Suportado ng mga Caviteño ang mga plataporma at adbokasiya ni Senatorial candidate Pastor Apollo C. Quiboloy at ng iba pang pambato ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Naniniwala sila na matutugunan ang mga suliranin ng bansa kapag Tatak Duterte ang mauupo sa pwesto sa darating na halalan. Narito ang balita ni Angel Pastor live. Magandang gabi, Angel.
Yes, magandang gabi, Franco. Mainit nga ang naging pagtanggap ng mga Caviteño kay Senatorial candidate Pastor Apollo C. Quiboloy at sa lahat ng PDP senatoriables dito sa Kawit, Cavite sa nagpapatuloy na Ayusin Natin ang Pilipinas simultaneous campaign rally upang ipakita ang kanilang suporta sa kanilang mga pambato para sa nalalapit na halalan ngayong Mayo 12. Ilan sa mga plataporma ng butihing pastor ang labanan ng korupsyon, isulong ang kapakanan ng bawat Pilipino at gawing mas maunlad at malinis ang bansa. Ayon sa mga residente ng barangay Kaingen, Kawit, Cavite, naniniwala silang mabuting tao ang butihing pastor at wala itong ibang hangarin kundi ang mapabuti ang kalagayan ng buong Pilipinas sa kabila ng hindi makataong pagtrato sa kanya ng kasalukuyang administrasyon. Hanga din sila sa katatagan ng butihing pastor dahil hindi pa man ito nakakaupo sa Senado ay marami na itong nagawa.
Hindi po magagawa niya yan. Dahil sa dami ang tinutulungan, unang-una yung mga nasakuna, di ba? Ang dami yung nakikita ko yung lagi yan sa SMNI na TV, channel. Ngayon wala na yung SMNI. Aywan ko bakit nila kinat yun. Oo. Nakita ko yung lahat ng mga truck, mga bus-bus ngayon nagdadala ng mga pagkain sa mga tao, di ba? Ang daming natutulong na tao. Tapos mag-aabuso pa si Pastor. Hindi ako naniniwala na nangre-rape si Pastor, may ganun-ganun. Hindi ako naniniwala. Kung may ganun si Pastor na kaso, hindi yan suportahan ni Tatay Digong. Totoo po yan. O. Ako, personal, di ko nakikita si Pastor sa personal niyang pagkatao. Pero nakikita ko kay Pastor na matulungin talaga siya.
Talaga hindi ko maniwala na magagawa sa ating butihing pastor yan dahil ang dami nga tinutulungan ni pastor sa mga taga Davao para mapaganda ang buhay nila, para mapalapit ang kalooban nila sa ating Panginoon. Tapos gano'n-gano'n lang gagawin nila sa ating pastor. Kaya hindi ka makapaniwala talaga na yung mga binibintang nila sa ating butihing pastor ay talagang ano lang talaga nila yan. Yung gawa-gawa nila lang para lang maibagsak ang pamahalaan, ang dati pamahalaan ni dating PRRD.
Luos din ang suporta ng Caviteño sa mga pambato ni dating Pangulong Duterte na anila'y makapagpapatuloy sa mga programa ng dating Pangulo.
PRRD, ang dami niyang ginagawa, ang magandang ginagawa nito sa ating Pilipinas, ma'am. Number one na yung war on drugs, yung mga drug lords na iyang napapahinto niya, mga droga na dami na nahuli. Tapos yung nilalabanan ng mga oligarchy, ang dami niyang ginagawa, ma'am, na nakakaayo, nakakaano sa atin, nakakaganda sa atin.
Naniniwala naman si Mang Dani na matutugunan ang samot-saring suliranin sa bansa kapag Tatak Duterte ang mauupo sa pwesto.
Straight vote ako dyan, lahat yan. O, iboboto ko lahat yan. Kasi pag yan ang nakapasok sa Senado, talagang magbabago ang ano ng Senado. Wala nang bias. Tatay, alam ko nandyan ka sa malayong lugar, hindi ka namin mapuntahan. Huwag kang mag-alala, tay. Lahat ng mga ini-endorso mo dito, straight kami, tay. Lahat yan, lahat yan. Hindi namin sasayangin yan para may pagbabago na ang bansa natin.
Kaya naman, sa papalapit na halalan, malinaw ang paninindigan ng mga Caviteño. Nais nilang maluklok sa pwesto ang mga kandidatong tunay na may malasakit sa bayan, may paninindigan laban sa katiwalian at handang ipaglaban ang kapakanan ng bawat Pilipino. Mula dito sa Kawit, Cavite, Angel Pastor, SMNI News.